Ayun na guys, nakarating na ako dyan sa U P Ayala Land sa Techno Hub. Um, nag-a-apply ako dyan sa CONCENTRIX guys. O M G, yan, yan yung ano dyan. Ayan. Pasok na ako. And then may guard dyan. Nag, uh, nagtanong kung saan ako pupunta. Sabi ko pupunta ako sa Building F, which is CONCENTRIX. And then, then the guard said that papunta mo na doon sa building, uh, para makakuha ng pass, para makapasok papuntang Building F. Ayan, papunta na ako dyan sa white na building na yan. Sorry guys, malikot yung video ko kasi naglalakad ako dyan. Nakakaloka, pero parang naiiyak pa kasi ako kumuha dyan. Ayan, papasok na ako. Ay nako, wala pala akong load. Need to scan pala. My God, yung barcode nila. Para maka, ayan, Techno Hub. Para maka-sign dyan sa pass nila. Para maka-log in na siya bago pumunta dun sa mga building kung saan gusto mong pumunta. Tapos inaantay ko sila. Sila Glisel, Edward, Cindy. Kasi nilog in ko din sila. Ayan yung view ng Techno Hub. Ang lawak, diba guys? Ang ganda-ganda. Ayun. Ah, meron ding Uncle John's dyan. Tokyo Tokyo. Gusto magkape pero pang mayaman guys. Ayan kami. Pupunta na kami sa CONCENTRIX Building. Building F. My goodness. Meron din palang Manulife dyan, saka I B M. Ayan, maraming accounts ang hawak dyan sa CONCENTRIX. Good luck na lang sa amin mamaya. Ay nako, ayan yung view. Ayan yung I B M. Ayan yung view papuntang CONCENTRIX. Diba, ang lawak-lawak. Sorry, ganyan yung pagkuha ko. Grabe, hindi ko siya nilandscape. Oh my goodness. Yan, diba? Ang ganda. Ang daming nag-a-apply dito, guys. Kaya, pumunta na kayo dyan sa CONCENTRIX Techno Hub kung gusto niyo mag-apply ng call center. Apply-apply lang, guys. Hanggang sa matanggap. Ay, nako. Kabado kami dyan, guys. Pero ako, easy-easy lang kasi hindi ko pinapahalata. <laughs> Kahit kabadong one hundred na yan siya. Ah, diba? Yung English mamaya, mekos-mekos na lang yan. <laughs> Bahala na si Batman, diba? Pag-interview.
Oh, ang lawak, diba? Hindi ko alam kung ilang kilometro yan. Grabe, ang laki-laki. O M G, ang swerte naman ng may-ari dyan. My God. U P Ayala Land. Kaya U P Asia. Diba? Ayan si Giselle, Edward, and Cindy. Kami lang apat kasi si Mercy hindi nakapunta kasi walang magbantay sa kanyang Junakis. Ayan, diba? Papunta na kami dyan. Malapit na kami sa aming patutunguhan. O, diba? Parang ang layo naman, no? <laughs> Ang layo-layo ng aming pupuntahan na CONCENTRIX.
Ito yung ano, ito yung bulaklak ko.
O M G. Yan. Tingnan-tingnan nyo lang, guys. Ayun yung halaman ko, yung violet, oh. Katulad nun. Diba ang lawak? Hmm, pak. Hmm, tingnan lang natin. Watch, watch lang kayo, guys. <laughs> Grabe, napakalayo niyan. Hmm. Yan, malapit na kami. Ayan na, may, may nag-aantay na dito sa labas. Mga applicants. Ayan.
Dito na guys.
Oh, sabi ko sa kanila, ito na ang CONCENTRIX, guys. Pagpasok namin dyan, magba, uh, mag, uh, Google search na naman kami sa kanilang, i-scan na naman yung barcode nila sa opisina kasi bibigyan kami ng I D dyan for being a visitor. And then, ayan, nakaupo kami dyan, tatawagin para makuha yung I D namin kasi nakalagin na kami. And then, papasok na kami dyan sa loob. Eh, syempre,
Dalawang kumpanya kasama.
diba? Nag-aantay kami dyan. Madaming applicants.
Ano siya?
O, diba? Kaya natawag ako. Ako yung nauna. O M G.
Ang pangit ng sa akin.
Ay, nako. Ayan, nakapasok na si Inday nyo. Kabadong twenty yan. Dyan sa, ano, um, sa information, dyan yung screening. Ayan, di ba? Ang dami. Oh. Yan yung cubicles. Cubicles kung saan kayo mag-reverse uh, hands. And then, yan. Mag-screening kami dyan sa information. And si Edward, siya yung pangalawa. And then, ayan yung C R nila. Ang ganda-ganda. Ayan yung production nila na building. Pero mataas yung building na yan. At diba, ang ganda ng building nila. Yan, lalabas na ako kasi tapos na ako mag-C R. And then, oh, diba, ang ganda. Ayan, nakapasok na ako.
Tapos, pagkatapos ng screening, ayan kami ni Cindy.
Naman kami. Kunin namin ang aming I D.
Ayan. Hindi na ako naka, ano dyan. Tapos ng screening, Versant, tapos initial, tapos assessment, tapos pabalik ako sa Webes for language.
Kunin ni Cindy ang kanyang I D.
Ayan, nakauwi na kami ng gabi na. Kukunin na namin yung I D sa loob. Diyan, kung saan kami nag-entrance kanina para mag-log out.
Pwede ba sa Huwebes ibalik to?
Ayan si Cindy, nagla-log out na siya. Then, uuwi na kami, guys.
Cindy si Kuban.
Lalabas na si Darna, char. Yan, picture, picture.
Balik ko.
Ang ganda dyan sa ano na yan, sa Techno Hub na yan. O, diba? Picture kami ni Cindy. Bye guys, thanks for watching.